Magandang araw na naman sa inyo mga master. May gagawin po tayo ngayong Hanabishi 24 inches model HLED 24 FHD. Ang problema nito ay wala siyang power. Sabi ng may-ari, nanonood daw siya ay may narinig daw siyang pumutok sa kanyang power supply. So kung makita, sunog na sunog po ang kanyang power supply. So panoorin po hanggang sa huli ang pinakamadali at pinakamurang pag-aayos ng ganito mga master. Wala nang troubleshoot at masasayang na oras mga master. Meron po tayong nalagay na AC-DC adapter. So ang watts po nito ay ito ang formula ng watts. Volts times ampere. Yan. Ang volts nito ay 12 volts at 5 ampere. So, ang makukuha po natin dyan ay 60 watts. Okay? So, ang power consumption nito, mga master, ay 36 watts. So, kayang-kaya po itong idala. So, ayan mga master, yung secondary power supply. Kung makikita po natin ang kanyang, meron pong nakalagay na 12 volts at ground. Yan. Para makita po natin sa likod, i-zoom po natin ng konti. Meron po siyang ground and 12 volts. Diyan po natin ikakabit ang ating power supply. Okay? Ayan na po mga master. Para po to sa mga estudyante at may ganitong mga problema. Yan. Bago po natin ilagay ang ating power supply ay i-testing lang po natin. Baka ito ay may factory defect o sira. Please like and subscribe po. Salamat mga master. Okay? Set po natin siya sa DC50. Negative probe sa labas ng metal at positive probe naman sa loob. Okay? May naririnig po tayong 12 volts. Ibig sabihin lang po yan ay okay ang ating power supply.
Putulin lang po natin ang ating wire at ilabas ang ating dalawang red and white na main wire. Okay? Saksak na po natin para i-testing ang kanyang polarity. Ito, importante ito mga master. Kasi pagka nagkabaliktad ito, ay naku, baka masusunog po ang ating board. Yan. Yan, naikabit na natin mga master. Yun yung positive at saka yung ground ay negative. Okay? Ito na nga master, ang pinaka-exciting na parte. Ang pagtetesting ng ganitong TV. Okay? Ayan. Fix lang po ng konti. So, pwede na po natin siyang isaksak sa main line. Okay? Saksak na natin. Ayan. Ilaw na po ng blue. Kung nakikita nyo, meron na po siyang standby na red na ilaw. Pag ipindot po natin yan, ay magkakaroon po siya ng blue. Ayan, blue. Blue na po ang kanyang ilaw. Tapos, tignan na po natin kung meron na siyang screen. Okay? Ayan. Ayos mga master. Yan na nga ang pinakamadaling troubleshoot at pinakamura dahil ang pinambili ko po sa power supply na ito ay mahigit 100 pesos lamang. So, okay pa si customer, okay din ang ating technician. Okay? Matibay po ito dahil halos doble na po ang kanyang watts na linagay. Okay? 36 watts po ang kanyang consumption at linagyan po natin ng 60 watts ng power supply. Okay mga master. Hanabishi. Yan. Yan ang kanyang brand. Ayos mga master. Please subscribe, like, and share.